Magandang umaga! Narito na mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News. Igan, pansamantalang isinara ang EDSA Roxas Boulevard flyover sa Pasay para sa rehabilitasyon.
Nagrereklamo tuloy ang ilang motorista dahil sa matinding traffic sa mga kalapit na kalsada.
Ang mga driver ng mga pampublikong sasakyan apektado ang arawang kita. Live mula sa Pasay, may unang balita si Darlene Cay. Darlene!
Igan, Susan, Maris, napakabigat na ng daloy ng trapiko dito sa northbound ng Roxas Boulevard. Mula po yan dito sa bahagi ng EDSA Pasay hanggang sa Airport Road. Katulad ng nakikita nyo ngayon, eh talagang bumper to bumper yung traffic situation at halos hindi na gumagalaw yung mga sasakyan. Ilang oras tuloy na iipit yung maraming motorista dito. Maluwag dapat ang kalsada dahil madaling araw naman. Pero ganito na kabigat ang daloy ng trapiko rito sa paanan ng EDSA Roxas Boulevard flyover sa Pasay. Bumper to bumper at mabagal ang usad ng mga sasakyan. Isinara muna kasi ang northbound ng EDSA Roxas Boulevard flyover dahil sa ginagawang repair at rehabilitation. Na-traffic tuloy si Lord.
Napakatagal. Ah, hassle na hassle po, ma'am. Sa halip na makakarating na maaga sa pupuntahan, eh, doble, doble oras na kinakain.
Lalo raw nabawasan ang kita ng mga driver tulad ni Milo. Sabi nga niya, kakaunti ang kita, mahal ang gasolina, tapos may ipit pa.
Epektado talaga kasi gasolina at saka oras. Talo. Nakulong ako kanina, dalawang oras kalahati. Tapos ito ngayon uli.
Nakapa-traffic, ate. Sobra. Mula doon sa may coastal hanggang dito, isang oras. Kung walang traffic, nasa fifteen minutes lang galing doon sa may ano.
Alas diyes noong Lunes, isinara ang EDSA Roxas Boulevard flyover. Kailangan na raw kasi itong kumpunihin para sa kaligtasan ng mga motorista.
Yung pinakadugtungan ng beam ng tulay, medyo mahina na kaya naglagay kami ng pinakalak sa dugtungan. Maluwag na eh pagka dumaan yung malalaking sasakyan. O, gumaganon-ganon. Kala mo lindol, umuuga. Kaya nilalagyan namin ng bakal.
Binuksan din kagabi ang southbound lane ng tulay, pero nagpapatuloy ang pagsasaayos sa northbound side. Ayon sa paunang abiso ng D P W H, magtatagal hanggang November twelve ang pagkukumpuni. Mga kapuso, yung mga motorista nagbabalak dumaan dito, pwede raw po kayong mag-detour sa EDSA Flyover Service Road. Yung heavy vehicles naman, gaya ng mga truck, pwedeng dumaan sa Roxas Boulevard patungong EDSA gamit ang rightmost lane. Pero kung hindi nyo po maiiwasang dumaan dito, eh talagang asahan nyo na po na may ipit kayo sa traffic. Yan ang unang balita dito sa Pasay City. Ako po si Darlene Cay para sa G M A Integrated News.
Nirerespeto raw ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang pagkalas ni Senior Deputy Speaker Aurelio Gonzales Junior sa P D P Laban. Tinanggal naman bilang House Deputy Speakers si dating Pangulo at ngayon Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo at si Davao Representative Isidro Ungab. Yan ang unang balita ni Jonathan Andal.
Pagpasok ng Administrasyong Marcos, Senior Deputy Speaker ang posisyon sa Kamara ni dating Pangulo at ngayon Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo. Pero nitong Mayo, dinemote siya bilang Deputy Speaker at tuluyan na siyang inalis sa pwesto. Papalitan siya ni Isabela Representative Antonio Tonypet Albano. Tinanggal din bilang Deputy Speaker si Davao Representative Isidro Ungab. Napapalitan naman ni Lanao del Sur Representative Yasser Alonto Balindong. Ayon kay House Majority Leader Jose Manix Dalipe, tinanggal sina Arroyo at Ungab dahil sila lang ang Deputy Speakers na hindi pumirma sa resolusyon na nagpapahayag ng pagsuporta sa liderato ng Kamara. Wala si Arroyo sa plenaryo pero sabi niya tuloy pa rin ang kanyang suporta kay House Speaker Martin Romualdez. Nasa ibang bansa lang daw siya ngayon kaya hindi nakapirma sa resolusyon. Sabi naman ni Ungab, tinatanggap niya ang desisyon ng liderato ng Kamara. Kasunod naman ang pagbibitiw at diretsahang pagbanggit ni Senior Deputy Speaker Dong Gonzales kay dating Pangulong Rodrigo Duterte na umaatake at nagbabanta umano sa buong Kamara, sinabi ng dating Pangulo sa kanyang programa na ginagalang niya ang pag-alis sa P D P laban ni Gonzales.
His decision to go out of the party. And uh, I would encourage that those who are not uh, in tune with us or uh, hindi nyo nagustuhan, uh, you, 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 you were always uh, welcome to go out. Mm. Wala naman ako, ano, even if I remain to be the only one na P D P, okay na sa akin. Ang importante kasi dyan, mm. yung prinsipyo.
Kaugnay naman sa pahayag ni Speaker Romualdez na tatayo siya laban sa sinumang mananakot sa Kamara, sabi ni Duterte walang magiging problema kung nagsasabi anya ito ng totoo.
Okay na ako. Wala akong uh, dynamics dyan.
Itong unang balita, Jonathan Andal para sa G M A Integrated News.
Hawak na ng mga otoridad ang leader ng Socorro Bayanihan Services Incorporated na si Jey Rence Quilario at ilan niyang miyembro matapos arestuin sa Senado kahapon. Giniit naman ni Quilario na walang katotohanan ang mga paratang sa kanila. May unang balita si John Consulta.
Dumating ang N B I N C R at N B I T five sa labas ng gusali ng Senado. Ang kanilang pakay, arestuin si Jey Rence Quilario alias Senyor Agila, ang leader ng Socorro Bayanihan Services Incorporated o S B S I na iniimbestigahan ng Senado dahil sa iba't iba umanong pang-aabuso.
Sir, you have the right to remain silent. You also have the anything you say will be used against you.
Kasama rin inaresto ang tatlong opisyal at siyam na member ng grupo. Kasunod ito ng pag-ahain laban sa kanila ng mga kasong Qualified Trafficking in Persons, Facilitation of Child Marriage, Solemnization of Child Marriage at Child Abuse. Habang ibinabiyahe, eksklusibong nakapanayam ng G M A Integrated News si Senyor Agila. Giit ni Senyor Agila, walang katotohanan ang mga kinaso sa kanila. Yung mga pang-aabuso daw po sa mga bata.
Hindi po totoo yan, wala pong inaabuso doon.
Wala ho pong pang-aabuso ang nangyayari.
Kasi wala.
Paniwala niya, may mas malalim na dahilan kaya sila kinasuhan. May gustong kumuha po ng lugar ninyo?
Opo.
Yung kung saan po nakatirik yung pong uh, inyong, yung Socorro po. Sa tingin po ninyo, may gustong kumuha po ng lupa?
Baka may baka may interes kasi gustong tayuan siguro ng tourist.
Mensahe niya sa mga lumutang at nagkaso sa kanila.
Salamat sa paniniwala pa rin na wala kaming kasalanan. Kasi wala naman po talaga kaming kasalanan.
Nang dumating sa N B I Detention Facility sa Bilibid si Senyor Agila at kanyang mga kasama. Bago ang pag-aresto, sumalang pa ulit si Senyor Agila sa pagdinig ng Senado. Kinwestiyon ang napakaraming bilang umano ng mga bata at sanggol na namamatay sa Sitio Kapihan, ang sentro ng komunidad ng S B S I sa Surigao del Norte.
If our, our informants are to be believed, higit two hundred ang namamatay na mga bata. Why so many dead babies? Why are we allowing children to die?
Based on the information we got, considering that uh, the mothers or prospective mothers were restricted from consulting uh, medical uh, intervention.
Kwento ng isang dating miyembro ng S B S I, sa function hall lang nanganak ang kanyang asawa at namatay kalaunan ang kanilang anak dahil hindi siya pinayagang dalhin ito sa ospital.
Bawal.
Sino po nagbawal?
Sino nagbabawal? Si Senyor Agila, sir. Senyor Agila?
Hindi po.
Hindi.
Hindi. Dahil wala akong, dahil hindi ako yung presidente noon.
Kahit ilang testigo na ang nagsabi nito, mariin pa rin itinanggi ng board ng S B S I na may polisiyang nagbabawal sa pagbaba sa ospital sa bayan. Hindi rin daw totoong paanakan ng function hall dahil parang hotel daw nila ito. Ito ang unang balita. John Consulta para sa G M A Integrated News.
Walang inirekomendang piyansa para sa mga kaso ni Jey Rence Quilario alias Senyor Agila at mga miyembro ng Socorro Bayanihan Services Incorporated. Ayon sa kanilang abogado si Attorney Hilary Olga Reserva, handa ang kanyang mga kliyente na harapin sa korte ang lahat ng alegasyon.
Tutungo sa Amerika si Pangulong Bongbong Marcos para dumalo sa Asia-Pacific Economic Cooperation Summit sa November fifteen hanggang seventeen. Ayon kay Department of Foreign Affairs Undersecretary Charles Jose, kabilang sa mga tatalakayan sa pulong ang paggawa ng mga kasunduan para sa food security, energy security, human resource development at digitalization. Pagkatapos nito, bibisitahin ng Pangulo ang Filipino community sa San Francisco at Los Angeles sa California, pati na rin sa Honolulu sa Hawaii. Kaugnay ng pagpunta niya sa Honolulu, inimbitahan din daw ang Pangulo na dumalo sa Indo-Pacific Command. Sampu ang namatay dahil sa matinding baha sa Somalia. Nawala naman ng tirahan ang mahigit isandaan at labintatlong libong residente. Nagdeklara na ng state of emergency ang pamahalaan ng Somalia. Naranasan ang matinding bahangyan matapos ang isang taong pamamerwisyo ng drought o tagtuyot sa mga bansa sa Africa, kabilang ang Somalia.
Sa modernong panahon, ngayon na kaya ng mag-research sa pamamagitan ng computer o cellphone, may bumibisita pa nga ba sa mga library? Oo, ang sagot dyan ng National Library of the Philippines. Ayon po sa pamunuan ng N L P, nasa three hundred hanggang four hundred ang bumibisita sa kanila araw-araw. Sinisikap daw ng pamunuan na makasabay sa teknolohiya. Kaya may mga available ng online public access catalog o O P A C, online at on-site e-resources at augmented reality books. Bilang selebrasyon sa thirty-third Library and Information Services Month, tinatapos na ang bagong gallery ng National Library kung saan itatampok ang iba't ibang literary treasure ng bansa.
Ang mga ginagamit natin na mga, mga inf- ah, resources dito ay verified. Unang-una, alam natin kung sinong gumawa sa tulong ng ating mga librarians. Unlike sa internet, kung sino yung nakikita mo, pinupost mo kaagad na hindi na-verify yung mga information. So, importante na pupunta pa rin ng library para mag-research.
Mga pribadong silid at spa room, yan po tumambad sa mga otoridad ng salakay ng isang pogo sa Parañaque na pugad umano ng prostitusyon. Lagi una ka sa balita, live ni Nico Waje. Nico?
Igan, magandang umaga. Isa na namang POGO o Philippine Offshore Gaming Operator ang sinalakay ng mga otoridad dahil umano sa kawalan ng lisensya. Isa rin na naman umanong prostitution din ang nadiskubre sa kasagsagan ng raid.
Gamit ang authority to visit ng PAGCOR, pinasok ng Southern Police District at ng mga miyembro ng Presidential Anti-Organized Crime Commission ang gusaling ito sa Asiana Business Park sa Parañaque City. Sinalakay nila ang isang pogo na ayon sa natanggap na report ng mga otoridad ay nag-ooperate kahit wala umanong kaukulang lisensya.
Pagpasok sa parking lot sa seventh floor ng gusali, tumambad ang mga desktop at gaming console. Bukod dyan, nadiskubre rin ang mga pribadong kwartong ito at mga spa room na umano'y ginagamit sa prostitusyon. Sa unang tingin, mukha naman talagang parking lot ang seventh floor ng gusaling ito dahil sa mga parking space number na yan. Pero imbis na sasakyan, ay mga pribadong silid ang nakalagay sa bawat parking slot na ginagamit umano sa prostitusyon. At dito naman sa kaliwang bahagi ng parking lot ay makikita ang ilan pang silid na meron namang mga spa bed.
So happen while uh, doing the inspection, uh, nakita nga namin yung uh, prostitution den. Uh, kung mapapansin nyo, uh, merong mga uh, babae na nandun and then they, they have uh, rooms na ginagamit nila as uh, uh, yun nga, sa prostitution.
Tumangging humarap sa kamera ang mga inabutang babae na lahat ay mga Pilipina. Ayon sa kanila, wala raw nangyayaring kalaswaan at tanging masahe lang ang kanilang ginagawa. Sa paghalugog pa ng mga otoridad sa iba pang mga palapag, nadiskubre ang iba pang mga empleyado ng Pogo. Ayon sa P A O C at PAGCOR, may mga lisensya naman ang iba pang palapag ng Pogo. Ang kaso, walang maipakitang dokumento ang mga empleyado.
And they were asked to produce their passports kanina, di ba? But walang, wala silang hawak. Ang allege nila is that the, the, the passport eh, nasa kamay daw at tinatago nung mga boss. Which, oo, which is uh, parang uh, violation yun dahil hindi. Yun ang pang-hold nila eh. Para ikaw mapasunod ko, hawakan ko yung passport mo. Para kung ano, kahit anong sabihin ko, or else di ka makakaalis.
Sobra rin daw ang mga empleyadong inabutan ng mga otoridad kumpara sa deklaradong bilang sa PAGCOR. Mula sa mahigit siyam na raan, lumalabas na mahigit dalawang libo umano ang empleyado ng Pogo na karamihan ay mga Chinese.
Sa dami ng violation na to, we will be looking at the closure of this uh, POGO. Human trafficking, labor trafficking, uh, yeah, and uh, immigration violation.
Dalawang Chinese naman na siyang namamahala sa spa sa seventh floor ang nakahold ngayon.
Igan, ngayong umaga ay darating dito ang mga tauhan ng Bureau of Immigration para sa profiling ng mga dayuhang empleyado. Pupunta rin ang mga taga Women and Children Protection para naman asikasuhin ang mga babaeng naabutan sa spa. Live mula rito sa Parañaque City, ako si Nico Waje para sa G M A Integrated News.
Pasado alas siyete ng umaga, inaapula pa rin ang sunog sa dalawang warehouse sa Meycauayan, Bulacan. Live mula sa Bulacan, may unang balita si James Agustin. James?
Susan, halos sampung oras na nga nasusunog ang dalawang magkatabing warehouse dito po yan sa City of Meycauayan sa Bulacan. Pahirapan yung operasyon ng mga bombero dahil dun sa mga laman nitong school supplies maging ibang produkto. Pasado alauna ng madaling araw, ganito kalaki ang apoy na tumutupok sa magkatabing warehouse sa City of Meycauayan, Bulacan. Ang mga bombero pumesto na sa bubong ng katabing establishmento para malapitang makapagbuga ng tubig. Kita ang laki ng pinsala sa dalawang warehouse. Bumagsak na nga ang bubong ng mga ito. Nagsimula ang sunog pasado alas nuwebe kagabi. Agad itong itinaas ng B F P sa ikaapat na alarma. Nasa labing limang fire truck ang kailangang rumisponde sa lugar, bukod pa sa mga fire volunteer. Mabuting hindi nadamay ang katabing resort na firewall lang ang pagitan sa mga nasusunog na warehouse.
May sumiklab po dyan sa kabilang pader, tapos po bigla na lang yung kumalat na yung apoy. Tapos takbuhan na po kami. Yun lang po. Tapos bigla nang ano, nag, nagtawag na ng bombero.
Kwento ng katiwala ng isa sa mga nasusunog na warehouse alas sais pa lang kagabi ay wala na raw empleyado sa loob.
Yung breaker namin, patay na yan. As in, madilim na. Pagdating po namin, ano na siya, sunog na yung doon sa may loob. Pero hindi pa bumabagsak yung, yung may kisame.
Ayon sa B F P, mabilis na lumaki ang apoy dahil sa mga nakaimbak na mga produkto sa mga warehouse.
Ang laman nito ay puros mga school supplies, tapos may mga general merchandise din na pangbahay, pangkusina, tapos may nakita din kami parang stocks din ng mga online na mga products na dinideliver din. Kaya medyo lahat yon eh, madaling masunog.
Naubusan din daw ng tubig ang ilang fire truck at malayo ang fire hydrant. Dagdag pa dyan ang makitid na kalsada papasok sa lugar, kaya pahirapan ang pag-apula sa apoy. Inaalam pa ng B F P kung saang warehouse nagsimula ang apoy, maging ang sanhi nito. Nakipag-ugnayan na rin sila sa pamunuan ng dalawang warehouse para malaman ang halaga ng pinsala na naidulot ng sunog. Samantala, Susan, isa lamang ito nakikita nyo doon sa dalawang warehouse na naapektuhan ng sunog. Talagang yung struktura niya ay bumagsak na at wala ka na mapapakinabangan sa loob. Doon sa katabi nitong warehouse ay patuloy pa rin yung operasyon ngayon ng B F P dahil malaki pa rin yung apoy at malaki yung usok na nanggagaling doon, makapal na usok na itim na usok na nakikita natin. At ayon sa Bureau of Fire Protection, nakataas pa rin sa ikaapat na alarma, may bahagi nitong warehouse, parehas na warehouse na bumigay na rin yung kanilang mga pader. At ayon sa Bureau of Fire Protection, na sinisiguro lamang nila ngayong umaga ay hindi nakakalat pa yung apoy doon sa mga katabing establishmento nito, tulad na lamang nung ilang pang mga warehouse na nandito sa katabi nitong dalawang warehouse ngayon na naapektuhan ng sunog. Yan muna yung latest mula rito sa Bulacan. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Abiso po mula sa Maynilad, magbibigay ng malaking discount ang water concessionaire sa kanilang lifeline customers. Sila yung mga kumukonsumo ng tubig na hindi tataas sa ten cubic meters kada buwan. Sa ilalim ng ipatutupad na Enhanced Lifeline Program, mas mababa ang sisingilin sa lifeline customers simula sa January one, twenty twenty-four. Ang mga nais mag-apply, magtungo at isubmit ang inyong mga dokumento sa Maynilad Business Area Office o Maynilad Barangay Help Desk simula November thirteen. Bisitahin din ang social media accounts at website ng Maynilad para sa karagdagang impormasyon.
Todo na ang pasiklaban ng mga koponan para makapasok sa Final Four ng N C double A Season ninety-nine Men's Basketball Tournament. Kahapon sa Game one, nagharap ang Perpetual Altas at Arellano Chiefs. Hindi umubra ang opensa ng Arellano sa Altas na pinangunahan ni na Angelo Gelzano, Christian Pagaran at Jericho Nunez. Wagi ang Altas sa pagtatapos ng laban with six-point lead. Final score, eighty-one seventy-four. Sa ikalawang laro naman, nagtapat ang Benilde Blazers at J R U Heavy Bombers. Umalagwa sa puntos ang Benilde sa first three quarters pero pagpasok ng fourth quarter, nakahabol ang J R U hanggang tumabla ang score sa sixty-two. Di nagpatinag ang Blazers sa panguna ni Willie Gozum na nagtala ng twenty-seven points. Wagi ang Benilde. Final score, eighty-four eighty-one. Sa ngayon, nasa top spot ng team standings ang Mapua at L P U. Mamaya, maghaharap na ang Letran Knights at San Sebastian Golden Stags sa Game one. Magtutuos naman sa Game two ng E A C Generals at Mapua Cardinals. Mapapanood yan live sa G T V at naka-livestream sa social media accounts ng G M A Sports at N C A A.
Ginugunita ngayong araw ang ikasampung anibersaryo ng pananalasa ng Super Typhoon Yolanda. November eight, twenty thirteen, nang hagupitin ng Super Typhoon Yolanda ang ilang bahagi ng Visayas. Batay sa tala ng G M A Integrated News Research at N D R R M C, mahigit anim na libo ang namatay at mahigit tatlong milyong pamilya ang naperwisyo ng bagyo. Kabilang sa mga napuruhan ang Tacloban, Leyte. Inaasahan dadalo si Pangulong Bongbong Marcos sa tenth Yolanda Commemoration sa Tacloban ngayong araw.
Nanawagan ng United Nations ng ceasefire sa pagitan ng Israel at grupong Hamas. Nanindigan naman ng Israel na walang mangyayaring tigil putukan hanggat hindi pinapakawalan ng Hamas ang kanilang mga hostage. Papasada ng U B Express Overseas.
Kasunod ng kaliwat kanang pag-atake ng puwersa ng Israel sa ilang bahagi ng Gaza, pinuna ng United Nations ang pambobomba ng puwersa ng Israel sa mga ospital, moske, simbahan at iba pa. Kabilang sa bago na puruan ng Israeli airstrike ang Al-Shifa Hospital na nagsisilbing shelter sa libo-libong Palestino. Isang namatay at sandaan at pitumpu naman ang sugatan sa pag-atake ayon sa Ministry of Health ng Gaza.
The way forward is clear. A humanitarian ceasefire now. Gaza is becoming a graveyard for children.
Kinundena rin ng U N ang paggamit ng Hamas sa mga sibilyan bilang human shield at ang pagpapalipad ng rocket patungong Israel. Kasunod ng panawagan ng U N, nanindigan si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu, walang mangyayaring ceasefire hanggat hindi pinapakawalan ng Hamas ang kanilang mga hostage. Tactical lethal pauses o saglit na tigil putukan lang daw ang kinukonsidera nila para sa pagpapasok ng tulong at pagpapalabas ng mga na-stranded mula sa Gaza. Walang pahayag ang grupong Hamas kaugnay sa panawagan ng U N. Isang buwan matapos ang pag-atake ng Hamas sa Israel, nag-alay ng panalangin ng mga Israeli para sa mga nasawi sa mga pag-atake at sa mga hostage ng grupong Hamas. Ito ang unang balita, Nico Waje para sa G M A Integrated News.
Eto mga kapuso, feeling blessed ngayong Pasko? Fever is not yet over. Kumasa ang ilang kapuso female singer sa Pataasan Challenge ng G M A Christmas Station I D.
Ikaw ang blessing ko ngayong Pasko. Ikaw ang blessing ko ngayong Pasko. Ikaw ang blessing ko ngayong Pasko. Ikaw ang blessing ko ngayong Pasko.
Y- yan ang pagbirit ni The Voice Generations coach Julie Anne San Jose. Gayon din ang mga kasama niya sa Queendom na sina Hannah Precillas at Thea Astley. Pati na rin si Sparkle Star Zephanie Dimaranan. G rin sa Pataasan Challenge sina The Clash Season three champion Jessica Villarubin at ang girl group na X O X O.
Kung kaya ng girls, papahuli ba ang Kapuso male singers? Aba, sing your own version naman ang entry ni na Asia's romantic balladeer Christian Bautista. The Clash champions Jeremy Tiangco at John Rex Baculfo at The Clash alumni Anthony Rosaldo at Garrett Bolden Junior
Ikaw ang blessing ko ngayong Pasko.
Ikaw ang blessing ko ngayong Pasko.
Ikaw ang blessing ko ngayong Pasko.
Ikaw ang blessing ko ngayong Pasko. Ikaw ang blessing ko ngayong Pasko.
Kaya rin ni Miss Lynn yan eh. <laughs>
Feeling ko, hindi nakikinig pala ako, napuputo na yung litid ko eh, no? Ikaw ang blessing. Wala na.
Oh, partida ah!
Wow! Ay, ay, yan na.
Partida!
Ah, ito naman, ibang balita na tayo.
<laughs>
Dennis Trillo caught in the act ni Jennylyn Mercado na nagti-TikTok.
Na naman!
<laughs> I love that.
<laughs>
Itanong mo sa akin, sino aking mahal?
Huh? Oh my gosh! Nasa kalagitnaan si Dennis ng pagre-record ng TikTok lip sync sa cover ng kantang Ikaw ang Aking Mahal. Nang biglang bumukas ang pinto at sumilip si Jen with her makuha ka sa tingin look! Ang cute.
Si Jen napakomment pa sa video. Bentang-benta sa netizens ang paandar ng Kapuso couple. Sabi ng isa, better luck next time. As in lock.
Lock the door!
Sarado, lock the door.
Eh, in fairness, na nauto ako ni Dennis. Akala ko talaga siya yung kumakanta.
<laughs> Galing, galing.
Ah. Uto-uto. Pero ang galing, galing.
<laughs>
Anyway, magiging official resident na ng Spain si Bea Alonzo. Yan ang in-announce ng Love Before Sunrise actress sa kanyang vlog. Makukuha na raw niya ang kanyang resident card pagpunta niya sa Spain kasama ang kanyang fiancé na si Dominic Roque.
Wow! Pwede na ngayong makapag-travel si, Ve- si Bea visa-free sa iba't ibang bansa. Inaabangan na rin ng mga fans ang kanyang apartment tour sa Madrid.
Uy, gusto ko makita yung apartment niya.
Saya!
Ay, congrats, Bea!
Congrats!
Naitala nito Oktubre ang four point nine percent inflation rate sa bansa. Mas mababa yan kaysa noong Setyembre. May unang balita si Bernadette Reyes.
Nakatitikim ng pagbagal ng pagmahal ng mga bilihin at serbisyo ang mga Pilipino ngayong Oktubre. four point nine percent ang ibinagal dahil sa bumagal na presyo ng mga pagkain tulad ng bigas at kamatis. Bumagal na rin ang pagmahal ng order sa karinderya kahit sa mga resto at cafe. Pero ulit lang, Oktubre pa yan. Paano kaya ngayong Nobyembre?
If we don't see any shocks, supply shocks, uh, our, our uh, view is that inflation rate would go down. Uh, although may mga may mga konting uh, threats tayo sa Pagtaas ng presyo, like dito sa milk, dairy, yung eggs, no? Uh, tumataas siya, although yung kanyang uh, weight sa basket hindi naman substantial.
Nakatulong noon ang price cap para magmura ang bigas.
Nagkaroon niya ng epekto sa mga huling bahagi ng buwan ng Setyembre going to the month of October from fifty plus pesos na presyo ng bigas hanggang sa maging forty-five sa well milled.
Pero binawi na ang price cap at may pagmahal na naman ang bigas.
Kada order namin tumataas eh.
Nung tinanggal ang price ceiling, biglang murangkada na naman. Wala man kami magawa.
Naglulugaw na lang kami para mapapagkasya.
Nagmahal na rin ang kanin sa karinderyang ito.
Tinaasan ko rin konti ang presyo ko. Ah, dating twelve, naging fifteen.
Nabawasan daw ang produksyon ng palay dahil sa peste.
Yung mga iba kasi tinamaan ng stem borer, no? Na in which uh, yung palay, makita mo na may, uh, may palay, pero walang laman.
Sabi naman ng Agriculture Department, hindi lubha ang epekto niyan at kumikilos na sila para hindi lumala ang stem borer infestation.
Isabela, yung only about five to ten percent yung naapektuhan. So napakaliit nito at hindi ito makakaapekto sa overall uh, production.
Eh paano naman ang inflation sa Disyembre kung kailan lumalakas ang demand? Dahil dyan, kaya may konting hamon daw at kaya binabantayang mabuti ang presyo.
We need to closely monitor that uh, to ensure that uh, sustainable yung pag-decrease niya. Uh, we would not expect uh, uh, a major. We can sustain that growth, that, that reduction uh, in the coming months.
Ito ang unang balita, Bernadette Reyes para sa G M A Integrated News.
Mga kapuso, para laging una sa mga balita, bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.